Nahuli na sa wakas ang isang dating pulis na pumatay raw sa isang barangay kagawad sa Tondo. Halos isang taong nagtago ang suspect kaya hindi na nakapagpigil ang mga kaanak ng biktima nang mag face-to-face sila kanina. Erel Cabatbat, ikwento mo.
Ang pa yung buhay mo!
Inulan ng sapak, kalmot at mura ang dating pulis na si Fulgencio Sideco habang nasa Camp Crame. Bumuhos kasi ang galit ng makaanak ng barangay kagawad na si Danilo Serrano na napatay daw ni Sideco Abril noong nakaraang taon.
Yan demonyo na yan, bigla lang lumutang. Biglang pinatay ang kuya ko. Kulang pa ang buhay niya para sa kamatayan ng kuya ko.
Sumugod daw noon ang sospek sa bahay ni Serrano. Nakaalitan daw kasi ng sospek ang pulis na anak ng biktima. Pero nang hindi ito makita, ang tatay na lang ng kaaway ang pinagdiskitahan.
Sabog na sabog po yan nung time na yon at nakikipaghiwalay sa kanya ang asawa niya. Kaya kumbaga napagtripan niya po ang tatay ko, kaya walang awa niyan, pinagbabaril ang tatay ko. Nakataas na po yung kamay ng tatay ko, pinagbabaril po niyan. Walang hiya yan, napakawalang hiya.
May shoot-to-kill order sa sospek at may patong din sa ulo na 200,000 pesos. Halos isang taon nagtago ang sospek hanggang sa mahuli kahapon sa La Union. Una nang nasibak sa serbisyo ang sospek noong nakaraang taon.
He was discharged due to, actually, to, hindi dito, but due to an indiscriminate firing he committed sometime December.
Iniimbestigahan din kung sangkot si Sideco sa nakawan ng mga SUV sa Sampaloc, Maynila. Erel Cabatbat, News 5.